Good afternoon, guys. Mag-share lang ako ulit ng tips sa paglilinis ng aircon. Pwede nyong gayahin or pwede hindi. Ano lang naman, additional tips lang para sa akin. Baka sakaling makatulong sa inyo. Kapag ang issue ng split type is water leak o tumutulo na sa loob, possible niyan is barado ang drain. So, hindi kasi lahat kayang i-push ng pressure washer. Ito. Kaya, kasyang-kasya to sa butas. Although, kaya mabugahan, kumbaga, kaya mailabas yung mga bara. Pero at least, para masiguro nyo na talagang mailalabas niya lahat yung bara, ginagamitan namin ng ganito. Hose to, level hose. Tinutusok namin to. Ang haba nito is 3 meters, 10 feet. Pasok namin dito para lumabas sa pinakadulo sa labas. Videohan mo nga dyan sa may dulo ng labas. Yan. Nakalabas na dyan. Yan. Para hindi man matanggal lahat ng pressure washer yung clad na jelly, at least ito, mapupush niya to. So yan. Sana makatulong sa inyo. Yan. Papasok nyo lang dyan sa pinaka-drain. Yan. Para iwas back job. Yan. So yun lamang po, and thank you for watching.